Guys, punta na kayo rito. Hanggang kailan po kayo dito, ma'am?
Ano po, 23 po.
23, December 23.
Opo, Saturday po, last day na po. Hindi na po kami aabot ng Pasko.
Ah, hindi naabot ng Pasko.
Kasi last year po umabot.
O yan guys, huwag nyo nang paratingin pa yung 23, punta na kayo rito. Marami kayong pagpipilian dito. Mura lang to. Cup 200. Oh. Reversible bucket hat. Puntahan nyo na lang to guys. Dito lang to sa may munisipyo.
75. 75. 07. Juliana Collection.
Juliana Collection.
Juliana Collection.
Ah, ito pong nandito. Yes. Ayan din guys, so yung may-ari. Ayan, Juliana Collection. Po.
Tendera lang po.
Ganun din yon. May-ari na rin po kayo. Thank you, Ma'am Juliana. Thank you, thank you. AJ Shoes and Wallet Trading, guys. Pwedeng kuhanan, sir. Kuhanan natin.
Sige po.
Magkano sa mga shoes, sir, na mga pang kids?
300 po.
300. Yun ba fix na ba o may bawas pa po?
May bawas pa po.
May bawas pa. May bawas pa raw. Magkano naman kung sakali po?
Ano, pwede natin gawin 280.
280. So guys, yan, 280 ah, sa mga pang kids. Na ano, eh sa mga ganito naman, sir, na
Yan, murang-mura na yan, 250 lang.
250. Wala, may mga bawas pa ba lahat na nandito? O depende lang, fix daw.
Fix na po yan.
Ayan guys, fix to ah.
Pinapaubos na lang kasi yan.
Punta na kayo rito guys kasi balita ko 23 na lang daw sila <laughs> rito ng December. Ganda ng mga shoes na pang ano. Sa mga shoes sir, na mga pang ano.
700 may bawas pa, kaya pang maging ano yan.
Guys, anong mga sizes po ninyo na meron kayo rito?
Ubos yan.
Mula sa mga size 40 pataas, meron po ba to?
Wala na sir.
O puro malalaking size to?
Puro malalaki na lang yan.
Ay guys, puro malalaking size to. Mga shirt din, meron sila white. Ano ba to? Maroon, green. Ito ganun din tong presyo sir.
Opo.
Sa mga shoes. Eh guys, mga shoes ng pang kids.
Ito.
Ito.
Dating 200 ngayon, 150 na lang.
Ayan guys ah. Dating 200, 150 na lang daw. Dito sir, sa mga ano ninyo, short.
Yan, 280 na lang yan. Dati 300 plus yan eh.
Oh, 300 plus daw ngayon, 280 na lang. So same lang ba rito sir sa kato?
Opo, same lang yan.
Mga bag na mga pang mga ladies bag oh.
Yan ang mga bag na mga ganda, mga ano, yan oh.
Magkano naman itong ganito sir sa inyo?
Saan? 200 yan.
200 daw guys sa mga ano guys oh. Ay rito. Kasi 23 na lang sila ng December.
Kayo po may-ari nito, sir?
Ano daw pangalan mo?
Sadam.
Sir?
Madrigal.
Mga pang kids, mga pang malalaki na ano, shoes. Dami sila rito. Anong oras kayo nagsisimula, sir?
Mga ano, alas 3.
Mga alas 3.
Alas 3 ng hapon. Sa hanggang anong oras yon?
Hanggang alas 12.
Hanggang alas 11.
Alas 12?
Alas 11.
Alas 12.
Ah, alas 11.
Minsan mag alas 12 din.
Oh, so pag nagliligpit, abutin din ng alas 12.
Oo, mag-alas
Okay. And guys, punta na kayo rito. Mga pang kids, lalo ngayon, magpapasko. Kailangan natin tong pangregalong mga to. Yan sila guys, pwedeng pangregalo yan. Daan nyo na lang to rito guys. Punta na kayo pag araw ng Sunday. Kahit hindi Sunday, ordinary day, punta po tayo dito. Pwede tayo mamili ng mga pambabae na shoes, pang lalaki, pang kids. Thank you sir ah. Thank you sa inyo. Punta tayo sa kabila. Accessories din. Ha? Ah, mga pang. It's free to take photo or crop, but don't forget to tag Gansilio and Balin your social. We accept customized made to order.
Hello po.
Hi.
Hello po.
Good evening po. Vlog po natin. Kunan ko po.
So, pangalan po ng group namin is Concilio Valenzuelano po. Sama-sama po kami ng taga Valenzuela na nag-crochet po dito. And makikita niyo po dito, 14 po kami, 15 na crocheters po magkakasama. Lahat po yan, gawa po namin lahat.
Opo. Okay.
100% handmade lang po siya from keychains to bags po. Ito medyo special yung bag namin since gawa po siya ng pinakamatanda naming member which is 83 years old po si Nanay Letty. Kahapon, she just turned 83 lang po. So, happy birthday sa kanya.
Happy birthday po.
<laughs> So, ayun lang po, sir.
<laughs>
May mga iba't ibang dolls din po kami.
Eh. Guys, so.
Ito po may maliit na doll din po kami. Pwede pong gawing keychain.
Ayan, oh, gandang gawin pang keychain, guys. Punta na kayo rito kasi, ma'am, hanggang anong, hanggang kailan po kayo dito?
Hanggang December 23 lang po kami, sir.
December 23.
Yes, pero everyday po kami open from 3 p.m.
Malapit no.
to 10 p.m. po.
Ayun guys, so narinig nyo naman na 3 p.m. to 10 p.m. Minsan inabot ba kayo ng 11, ma'am, ng gabi?
Minsan po, sir.
Pag nagliligpit siguro, may namimili pa, no?
Yes po. Opo.
Ah, guys, punta na tayo rito. Pwedeng pang regalo to. Ah, guys.
Ito po raffle po namin.
Ayan, oh.
Ang grand prize po namin is one of our products which is worth 130 pesos and yung raffle namin 20 pesos lang po.
Ayan.
So, sulit po siya.
Ah, sulit na guys, oh. Tignan mo naman kung gaano kagaganda, oh.
Ayan po.
Handmade din na ano to, no?
And may mga anime figurines din po kami, si Luffy.
Sulutin, no? Ah, guys, punta na tayo rito.
Magkano yung Kurama?
Pwede pang regalo.
For display po si Kurama. Opo. Pwede po kayo mag-message sa amin para mag-inquire. Magkano kaya yung Kay Kurama po. May to order po yan. Magkano pag nagpaano?
More or less 5K. 5K na minimum. Thank you. Sige po, thank you po.
Tingnan natin.
Si ano?
Yan guys, lahat ng mga item nila rito, gaganda oh. Oh, di ba? May mga tumbler din. Iba talaga. Again ma'am, thank you. Anong name nga uli ma'am?
Ganchillo Valenzuelana po, sir. Ayan po yung group namin sa Facebook.
Yun.
Pwede po kayo sumali kung nagaganchillo po kayo.
Ah, sige po. Thank you, thank you po sa inyo.
Thank you po, thank you. Thank you
Ano
Ayan guys, sila pupunta
so much.
nyo na lang po siya sa ano niya, sa Khobuntin Vlog.
na kayo rito.
Makikita niyo po yan. Nasa YouTube na kayo.
Ay, sige po. Ay, okay po.
Sige po. Post ko po.
Ano po, name?
Khobuntin Vlog. Khobuntin. Khobuntin.
Tapos sa Facebook ko, Lan Khobuntin.
Lan Khobuntin.
Ay, sige po.
Thanks, thanks po.
Thank you po.
Thanks po ng marami. Bye-bye. Ang tempered glass. Mga accessories naman to ng cellphone. May mga tempered glass din sila guys. Maraming customer sila rito. Magpapa-tempered daw. Mga helmet guys. So, ganda, 250 lang. May mga pedal stem, bottle holder, what is this, goggles guys, tire, gloves. Dami daw. May mga shifter. Bablog ako.
Hi, Vlog! Ingat to.
Bye bye bye.
Shout out, sir.
Shout out sir. Guys, oh, perfume 150.
Kaway kayo sa nagbablog, oh.
So guys, oh, ang dami bumibili.
Kaway-kaway kayo sa nagbablog.
Guys, 150 lang yan.
Sir, anong channel mo, sir?
Sir, 150 to? 150 150 raw lahat guys.
150 po lahat.
Page ko sir sa YouTube ko, Khobuntin.
Opo. Opo.
Khobuntin Vlog.
Ako, Khobuntin Vlog.
Ay, oh, ganda oh. Ah, ito guys, oh. Ang Facebook page nila.
TikTok, sir, at saka Shopee.
TikTok saka Shopee.
Tsaka Shopee. FB page, yan din po mga.
Ayan guys, hanapin nyo na lang to sa Facebook page nila. Ayan oh, RMB Perfume. Meron din daw sila sa Shopee saka sa TikTok.
Ito mga tester to, sir.
Ayan. Dami guys, puro 150 lahat to. Meron pa rin dun sa loob.
Cut natin. Guys, so 150. Hanggang 23 na lang kayo rito, sir, no?
Yes po, hanggang 23.
Yan, hanggang
Last year po, 26 kami, nandito pa.
dito pa.
Ngayon, 23, pinaiksi.
Ano nga? <laughs>
Para pagdating daw ng Pasko, nasa bahay na kami lahat.
Dami, guys. Pili na kayo. Dami. Iba-ibang ano to.
Ganda yung ano, alam mo yung hindi siya gano'n
Sir, thank you ah. Thank you, thank you po.
Thank you po.
Thanks, thanks.
Thank you po.
Ayan guys, hanapin ninyo na lang to. RMG Perfume Shop. Meron sila sa Facebook page, Shopee, saka sa TikTok. Dami tao, guys. Time check, 11, 6:11. Thank you. What's that? Tattoo. Henna. Henna tattoo. Eto naman.
Ganda, be.
Dami. Guys, no? Ganda. May tao. Daming tao, guys.